Excited ka?
Hindi.
Gergeti Church.
Bro, slowly.
<laughs>
Forward.
Hi guys, this is Roderick.
And this is Ranzen, and welcome to our channel.
Hi guys, last night namin, galing kami sa tour. Full day tour, nakakapagod. And ngayon naman, maglalakad-lakad. Pag may nakita makakainan, kakain. <clears throat> Kung wala, matutulog na walang kain.
Wait, mag-ano tayo?
Joke lang.
Ayun.
Na maghanap kami ng, ano to, parang thrift shop yan. Hindi, hindi. Ayun guys. So maghanap kami ng makakainan. And uuwi na. So ito muna yung makikita nyo sa labas. Yan. Marami pa rin mga shop na bukas. Dunkin. Meron silang tambayan sa labas na ganun. And, ayun na nga, maghanap kami ng food and update namin kayo. Pakita ko lang yung bus. Ganito yung itsura ng bus. Dito. Ganun din para sa Dubai. But I don't know kung parang may card siya or something. But ganyan na itsura niya.
Alin?
Ng bus. Dito sa, wala lang.
Bakit?
Did you enjoy?
It's tiring, darling. As usual, tours are very tiring.
Tiring? Okay. But you enjoy, right?
Yes.
That's the most important.
Wow.
Okay.
Hindi ba tayo
Ayun na nga guys. So naghahanap pa rin kami ng... Ay, naghahanap pala kami ng taxi. Nag-order siya ng taxi. Then, uuwi na.
Hindi tayo uwi, punta tayo McDonald's.
Ay, hindi ba ba? McDonald's. Ayun pala guys. Pupunta pala kami ng McDonald's. Tapos, uuwi. Dahil uuwi na, babalik na sa Dubai bukas.
HW.
Yun lang. Sa McDonald's na lang yung sunod na video. Hello guys, this is Roderick.
And this is Ranzen. Huh?
Guys, this is Roderick.
And this is Ranzen.
Hi guys, this is Roderick.
And this is Ranzen, and welcome to our channel.
Hi guys, this is Roderick.
And this is Ranzen, and welcome to our channel.
Hello guys, ito nakabili na kami sa McDonald's na aming kakainin. Dahil hindi pa kami kumakain. And nag-order ako ng coffee, thinking na magkakaroon ako ng medyo malaki-laking mga 1 cup na coffee. Pero tingnan mo naman ang coffee. Napakaliit, mas maliit pa sa chai sa Dubai.
Parang chaser.
<laughs> Parang chaser cup nga. <laughs> Pero okay na to. Tapos makatikim ng kape for how many days na walang kape. Ayun, naglalakad kami pa uwi.
How many days walang kape? Bakit nagkakape ka mo breakfast ha?
Hindi nga. Ayaw nga pala. So, ayun yung pinuntahan namin kanina. Ito naman yung metro station nila. Pero hindi namin na-try dahil syempre hindi namin sure kung saan kami pupunta. At saka nga kasi, meron naman kaming tour. So, hindi namin kailangan mag-explore, explore. Ayun na nga guys. So, pauwi na kami. Papakita ko sa inyo mga ibang mga dadaanan. Yan. So, maraming lights. It's around 10 na dito. Past 10. And malapit lang dito yung aming hotel. So, lakad-lakad. <clears throat> So, galing nga pala kami kanina sa whole day tour. And today wala na. Bukas wala na. Magpapak na kami. Mag-impake na tapos uuwi na bukas. Pabalik ng Dubai. Ano muna? Abu Dhabi. And then magbabas papunta sa Dubai. Nag-enjoy ka ba?
Mm-hmm.
Oo daw, oo daw. Okay. Right, ito naman. Ilalim ng parang shopping mall, something, ganyan. Para sa ano lang sa Quiapo. No? May mga ganyan-ganyan. Meron pa dito parang tindahan ng flowers. Pero, plants. Parang kinukuha na niya. Lalo uwi na siya, syempre. Na wala namang, hindi naman naubos. Ayan. And mga flowers. And meron din dito na parang maliit na sari-sari store. Oh. Yan.
Ayan lang. Tatawid kami mamaya dun sa overpass. Eh, sa underground. Underpass. Papunta sa hotel. Di ba mag-underpass tayo?
Yes.
Ano tayo guys? Pupunta tayo sa, dadaan tayo sa underpass. So sa underpass, may nagtitinda ng flowers. Ayan na. And then, baba tayo dyan. Patawid dun sa kabila. Papunta sa hotel.
Ay, meron palang ano.
Ano ba eh?
Ano ito? CCTV.
CCTV.
Ayan.
Wow, secured. Paano yung mga ganyan? Ah, pinagbabada ng flowers. So, ganito yung underpass. Ayan, nakuha na natin si Baguettes. Nakatingin siya. Parang gusto niya mag-hi na hindi mo maintindihan. Tapos dito sa kanan na ba? Kanan, akyat. And then, kaya tayo doon. And then, kanan ulit. Dito na. Yan, papunta kami doon, diretso. Ayan na yung hotel. Diretso lang ng konti. And then yung hotel nandun sa, ayun na, Ibis. Ibis. Ayun na guys. Oh, ito na ang hotel.
Ay, dito siguro may rice, may Chinese restaurant.
Si Madam, oh. Ha? May tao. May tao. Yung Chinese restaurant na isang araw walang tao. Ngayon may tao na siya. So, ito na yung hotel guys. Paakyat na kami. And yun lang. So, mamaya ulit habang kumakain din, end na ng aming tour update para sa inyo. Okay? Tcharam! Oops! Ito na kami guys.
I gave to you
Paakyat! Third floor.
Georgian cheese.
Ito nga pala yung breakfast. Yan. Screenshot nyo na lang. Pag nag-check-in kayo dito sa Ibis Budget Hotel. Okay? And pwede nyong gamitin ang Ransen sa Klook. Joke lang. <laughs> Wala kaming Klook. Okay. Nandito na kami sa room. Punta na sa room. Andito nga pala may tubig. Pwede kayo mag-refill dyan. Drinkable water. Andito na yung room namin.
I think I clean the room. Ito sabi mo ba yan? Palinis na palinis na.
By the way guys, nakalimutan ko, wala nga pala kaming bidet. Dito sa CR, walang bidet. So, yun lang ang mahirap dito. And pag maghuhugas ka ng puwet mo, tissue, and then hugasan mo sa shower. Yun lang. Nakalimutan ko kasi sabihin before. Ayun na guys. So, meron kaming binili sa McDonald's. Burger. So, may burger, may nugget, may fries, ay Fanta, and merong maliit na coffee na super liit. Espresso. Anyway, espresso naman talaga. So, maliit lang dapat talaga siya. And sa kanya naman is mas malaki. Siyempre, mas malaki siya. Ayun lang guys. Ang tour namin dito, okay naman, masaya. Medyo bitin, syempre, marami pa mga pwedeng puntahan pero hindi napuntahan. Pero okay naman. Dahil 4 days lang ang aming leave. So yun, kung gusto niyo magpunta, magstay kayo sa Ibis or Ibis Budget Hotel. Nag-DIY lang kami, no? Yan, DIY mas mura. Kasi karamihan ng agency, magbibigay sila ng presyo. Tapos pag sinabi mo, ha?
Ay, laki ng burger ko, be. Basta.
Kaya mo yun? Yun nga guys, so sa agency, halimbawa, meron silang post na ganito, ang presyo. Tapos sinabi mo yung date na gusto mo iba. Sobrang taas ang bibigay sa inyo kasi alam nila na meron kang special request or something. So, check nyo kung magkano yung presyo ng DIY, tsaka yung promo mismo ng mga agency, kung alam mas mababa. Pero for sure, mas mababa pag DIY. Yun lang guys. Yun lang ang aming Georgia tour, 4 days. Thank you very much for watching. Bye-bye. Hi guys, this is Roderick.
And this is Ranzen, and welcome to our channel.